Magandang umaga mga idol. Ngayon nalabas tayo kasi umulan. Sisilipin natin kung anong taas na yung tubig. Kasi umulan to bandang alas 8. Oo, mag alas 8 ng umaga. Ngayon, oras natin ngayon alas 11:20. Ngayon, sisilipin natin kung anong taas ng tubig. Yan mga lods. Yung dito mga lodi, medyo mababa dito. Yan mga lods. Pababa tayo. Yan mga lods. Yan mga lods, yung damo, yun. Pumapasok dito sa bakuran natin. Yan mga lods. Yun yung status natin dito sa paligid natin. Tapos ngayon, yung doon naman no, yung tanim natin na atsal, doon sa may sako, yan, mayroon tayong tanim dyan na pitsay. Yan. Yan mga lods. Kaya dito sa lugar na to, sa panahon ngayon, tag-ulan, medyo mahirap pag nagtatanim ka ng gulay. Kasi naabutan. Ayan mga lods. No, doon sa may malapit sa may saging, ano, naabutan na ng tubig yung ano, tanim natin na pitsay. Kaya medyo kawawa yung pitsay natin, maliliit pa. Ayan mga lods. Dito tayo. Babalik tayo dito sa kabila.
Iyan, mga lods. Tayo. Diyan naman yung tanim natin na ano, pipino. Hindi ko pa nadadamuhan yan. Kasi medyo busy-busy din ako sa iba kong trabaho. Baka sa sunod na linggo, madadamuhan ko na yan. Yan. Kasi kanina kasi, mga lods, medyo malakas talaga yung ano kanina. Ulan kanina. Ayan. Ayan yung paligid natin, mga lods. Ayan, mga lods. Medyo mabaha talaga dito. Kasi yung lupa kasi dito medyo pantay, kaya yung tubig wala gaanong malabasan. Kaya nag-i-stay lang dito yung tubig. Kaya yun ang nangyari. Yun, mga lods. Hanggang dito lang yung video natin, mga lods. Maraming salamat.